Unang araw sa taong 2024 at dahil puyat nga kami nung nakaraang gabi ay tanghali na nga kami mga nagising. Isinangag ko na nga rin yung natira naming bahaw nung nakaraang gabi at pagkatapos naman ay pumunta na nga ako sa mga inay ko para nga kumuha nitong ulam. Menudo nga yung niluto ng aking inay na ulam at ang usapan nga namin dyan ay sa labas nga namin iluluto. Pero tanghali na nga daw at di pa ako nagigising kaya naman sa loob na lamang niya niluto. Nagpatanghali talaga ako ng gising dahil iniisip ko nga kung sa labas namin lulutuin yung menudo ay marami nga makakakita sa akin at baka nga marami pa ang mamasko. Kaya nga tuwang-tuwa ako nung magising ako dahil nalaman ko nga na nakaluto na pala ang inay ko ng menudo. Ay napakasarap nga ng menudo at ito nga yung ulam na kahit kailan ay hindi ko yata pagsasawa ang iulam at kahit nga sa mga piyestahan ayan nga ang lagi kong hinahanap. At nadatnan ko na nga rin pala sa mga inay ko ang mag-anak ng mga Disney princess at ang sabi nga ay mamamasko nga daw uli. Abay ang sabi ko nga ay patawarin mo kami, abay hinakot nyo na lahat. Nakakatuwa lang yung mag-anak na yan, abay bambibilis sa mga pang-amoy. Pagkakuha ko naman ng ulam ay umuwi na nga ako at nagsimula na nga kaming kumain. Ay kain na ho, ay kayo ba, ano ba ang niluto nyo ngayong New Year? Pagkatapos naman namin kumain ay lumabas nga ako at meron pa nga rin mga nagpunta para nga kunin ang kanilang mga papasko. Naglaan talaga kami ng mga papasko sa aming mga suki at alam nila yan dahil yan nga ay may mga kanya-kanyang pangalan. At yung iba naman dyan ay taon-taon na nga namamasko sa aking inay at parang nakasanayan na nila. Sabi ko naman sa inyo dito sa amin basta merong namasko ay hindi ka nga uuwing lugi. Kahit nga kalendaryo ay nagbibigay nga rin kami. Simula nga na magtayo ang aking inay ng tindahan year 2007 ay sinimulan na nga rin niya ang pagbibigay ng mga papasko. Nung bagong taon ay sarado talaga kami pero kapag meron namang nagtatanong at hinahanap nga yung pangalan ko ay nagbubukas naman kami. Tulad na lang nitong batang ito na namasko nga nung bagong taon, abay nung marinig ko nga yung pangalan ng nanay niya ay dali-dali kong binuksan ang aming pinto. Simula kasi nang hawakan ko sa binyag itong batang ito ay ngayon pa lamang talaga ito nakapamasko. Ang sabi ko nga kung bibilangan yung taon na hindi siya nakapamasko, abay malaki-laki rin iyon. Maigi na lang din talaga at meron pa nga akong natatabi na mga bebentihin kaya nga meron akong naibigay. Ayun lang, salamat.